Guys, nagluto pala ako ng pansit canton. Uh, wonton, ay ano, tawag dito, mi goreng. Tapos, para maging healthy ng konti, nilagyan ko ng broccoli. Ayan. Yan ang pinaka-dinner ko. Ayan. May init pa siya, guys. Ayan. Masaya ako sa guys kapag nakakakain ako ng maayos. Diba? Nakakapag-isip ka rin ng maayos kapag nakakakain ka ng tama. Ayan lang. So, fresh na fresh yung broccoli ko, guys. Tignan nyo naman. Ayan. Kain po tayo. Ayan. Naririnig ko yung kapitbahay. Ang ingay nila. Alam niyo ba, minsan hindi ako makatulog sa sobrang ingay ng mga kapitbahay. Ayan. Kain tayo.